Magandang buhay mga kabidyo. Ayan, nandito tayo sa palayan. Dito talaga eh, hindi nawawala ng tubig. Oh. Lagi ang daming tubig. Kahit sobrang tag-init. Ito ay nasasakop ng Lisiada. Barangay Lisiada, Pandi, Bulacan. Ayan, oh. Ang ganda ng mga palay dito. Ayan, oh. Palayan. Ah, taas ang daming tubig, oh. Kabilaan yan, oh. Palayan. Palayan din. Ayan. Swerte nila dito kasi hindi nawawala ng tubig. Ayan.